Tatay
Hello. Say hello. Hello, Case. Hello, Sige. Hey. Busy kayong dalawa. Ha? Hey, Sige boy. Say hi. Hello.
is a friend.
Ganda-ganda naman. Beautiful eyes. Hello, Sige boy. Where are you, Sige? Ayan ang Sige boy ko. Oh, ate, gaw, pogi. Hello, ate. Hello, ate Case. Wow, nice. Wow, beautiful.
Ah, uwi na tayo. Kasi ayaw ako isama ni ni Kay sa SM eh.
Beautiful.
Hindi daw ako pwedeng sumama eh.
Tatay, nanay.
Uuwi na. Uuwi na ako kasi iiyak ako tate.
Pupunta kami sa SM.
Mm, Ate nasama sa SM.
Hindi ako kasama.
Si tatay lang sasama.
O, di, hindi na.
Sama ako sa SM.
Sige, hindi ako sasama sa SM.
Ikaw, sige.
Sa, oh, sasama daw ako sa SM, sabi ni Sige eh. Sige, sasama ako sa SM. Hmm. Ah, uwi na tayo. Kasi aakyat si nanay.
Sasamba si nanay.
Sasamba si nanay. Aamin si nanay.
Bye-bye, ate. Say bye.
Sasabihin ko sa sambahan.
Okay, sambang.
Sasabihin ko sa sambahan.